Mm. Welcome back sa aking channel, Edgardo Mejorada. Ngayon pag-usapan natin sa mga, ang mga hayop. Hayop sila, hayop ko, lahat mga hayop. Mada, ano natin to? Madaldal natin ngayon to. Kasi itong istorya natin ngayon tungkol to sa mga hayop na nadadaanan ko.
What?
Hello Philippines! Hola España! Gusto ko magiging kalapati. Ang sarap ng pakiramdam pa pagiging ibon, no? Kailan ako magiging ibon? <laughs> Ang sarap ng pakiramdam ko eh. Magiging ganyan nila ako. Ayan, oh. Relax. Sarap talaga ng pakiramdam ko pag mag- kasi pwede kang lilipad, pwede kang pupunta kahit saan saan. Pinangarap ko magiging ibon na. Yan mo yan. Hmm, ayan, oh. Tuwang-tuwa yung isa. Ayan. Ganun sila kaganda. Ganda, ang sarap ng buhay. Palangoy-langoy, pag ano, swimming-swimming, palakad-lakad. Hmm, ito pa isa. Sana naging ibon na lang ako. Lulusong yan.
Oh no!
Oy, maglagay ka ng bathing suit mo. Tatalon nga. Gusto ko rin magiging manok. Yan yung gwardiya namin.
What?
Siya. Sobrang bait yan. Pangalan niya, Lirio.
Oh my God!
Tapos, dyan sila nagtatago sa ilalim ng orange na puno ng orange. Parang sila magtatago dyan ang iksi. Ang baba rin yan. Unano yan eh, yung orange na yan. Yung ang daming bunga.
What?
Sayang yung bunga na nahulog na. Season na kasi halos ngayon ng orange eh. Yan. Ito pa. Isa pang animal to na nadaanan namin. Nakita nyo na to nung nakaraang araw. Buitre. Ganyan pag buitre pag nag ano eh, tumutunog eh. Ah, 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 ah. May buitre na daanan namin. Ayan oh. Kumakain sila ng patay na baka. Yung isa gustong papasok.
Oh no!
Lapitan natin. Lilipad yan. Ayun. Ganyan kalaki ang mga buitre. Hmm, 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 laki.
Oh no!
Parang tatangayin talaga niya pag uh, ano.
What?
Kita nyo, ang lalaki talaga. Yun ang dami nila. Ang marami oh. Nangangain kasi sila ng mga patay na hayop. Pag ganyan namatay, kinakain nila yan.
What?
Balik ko kayo dito sa mal malaking malaki. Ito bawal kasi ito rito patayin to mga to eh. Talagang prohibited sila kasi endangered na rin to sila dito sa Spain.
What?
Hindi siya makaano, parang ewan ko ba't di siya makalipad. Nabusog na to. O babalik rin yan mga yan. Kasi natakot sa tao. Ayan, medyo lumayo. Zoom. Hindi ko na lang i-focus yung patay na baka, baka mandiri kayo.
Kunin kaya siya i-ano doon, ilipat sa may ano.
Ang laki-laki niyan, mamaya tukain ka niyan. Ang laki-laki niyan.
Kawawa oh. Hindi siya makapasok.
Ewan ko ba tayo lumipad? Kanina pa yan. Yan ang buitre. Sa English yan, sa English yan tawag vulture. O sige, iwanan ka na namin dito ha. Diyan ka lang. Bye-bye. Sana itong video na to nagustuhan nyo. Huwag kalimutan i-like, uh, i-share, at saka huwag, huwag kalimutan din namang mag-subscribe kung talagang nagustuhan nyo to. Kung hindi nyo nagustuhan, wala problema yan. Dislike lang. Yun, yun lang yung walang problema yun. So sana uh, na, itong napanood nyo itong video na to, nasa maganda kayong sitwasyon dahil alam ko naman uh, itong sitwasyon natin ngayon. Ulitin ko, ingat po kayo dyan lahat, dyan sa Maynila, sa Bohol, sa Negros, uh, lahat na. At saka God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!